Ang relihiyon ng Maharlika ay sumasamba sa Abba na katumbas ng Brahma ng Hinduismo at Budismo at ng Pantheist God ni Spinoza, Descartes at George Berkeley. Ito ay iba sa Yahweh ng mga Hudyo at sa Allah ng Islam na hango sa relihiyon ng Sumer na sumasamba sa mga bayolenteng Anunnaki. Kaya naman likas ang karahasan ng Hudaismo at Islam. Ang ibig sabihin ng Aba Ginoong Maria ay si Maria ay parte ng Abba. Ito ay kagaya ng Om Shanti o kapayapaan na nasa mundo at Om Tat Sat o ang katotohanan na nasa mundo. Kasama sa relihiyong Maharlika ang mga elemental na tinatawag na diwata na sinisimbolo ng anito. Sila ay hindi sinasamba. Bagkus sila'y hinihingan ng tulong kapalit ng mga alay. Sa Kristyanismo, ito'y ang mga rebulto na inaalayan, kagaya ng Jesus Nazareno sa Quiapo. Sa Islam, ito'y tinatawag na jinn. Kasama sa mga elemental ang mga engkanto na nirerespeto sa pamamagitan ng pagsabi ng tabi-tabi po. Ibalik natin ang likas na relihiyon ng Maharlika para sa kapayapaan at kasaganahan.